Alam naman natin na may utos na ang Pangulo sa mga kinaukulan, kasama ka doon, na pauwiin na yung ating mga kababayan sa Gaza at saka Israel. Ano ho bang nangyayari na talaga?
At talaga namang medyo area of challenge itong Gaza.
Oho.
Dahil dito kasi nakasara ito and ang medyo mabibigyan ka naman namin ng good news dahil yung area kung saan meron talagang bakbakan doon sa northern part ng Gaza eh na mobilize na DFA.
Mm. Ah, nailikas na. Ayun, okay.
Oo, papunta sa southern part.
Good.
Yan ang sinabi sa atin ng DFA, ano?
Mm. Mm.
At dyan kasi mas safe dyan sa lugar na yan kasama yung kanilang mga asawang Palestino.
Correct, correct.
Dito ay mga residente na at ang mga tinutukoy natin mga Pilipino.
Mm.
So inaantay na lamang natin na magkaroon tayo ng humanitarian passage para sila ay mailabas diyan sa Gaza.
Mm.
Ngayon, paglabas naman nila ng Israel, eh, malaki na ang kabawasan sa pagiging challenge kung paano silang uuwi.
Ah, madali na. Oo nga, oo.
Oo.
Pero ilan ba ito, Administrator? Ilan po ba more or less ang record ninyo kung ilan ang Pilipino dyan sa Gaza muna, sa Gaza?
Sa Gaza, 131, ayon niya sa figures ng DFA.
131 lang pala, kakaunti naman, oo.
Oo.
Ay, sa Israel, ilan po?
Oo, kasi sa Israel, all in all, ano, sa kabuuan ng Israel, eh, meron tayong 30,500.
Mm.
Pero yun namang areas of concern natin dito sa Sderot, sa Kibbutz area, dito sa area na to, kulang-kulang mga 200.
Wow. Mm. Ah, 200. So yung hindi naman sila lahat seryoso yung kalagayan, kakaunti yung may problema.
Hindi.
Ah, good, good.
Oo. Yun.
Mm.
Pero kung gusto nila, ang meron naman kasi tayong alert level 4 ay sa Gaza.
Yes, yes.
Pero dito sa Israel naman, eh, wala. So it's their choice. Kung gusto nilang uwi, of course, we can always help.
Mm.